Ano sa tingin nyo guys? Madamot na ba talagang isang baker na nagbebenta ng recipe or hindi nag-share nito? Hi, hello! Kumusta ka? Okay guys, real talk na naman tayo mga ka-BREAD. Real talk tayo, real talk. <laughs> Nagkamali na. Real talk guys. Ito guys, sasabihin ko guys ha, about recipe to ha, usapang recipe. Oo, usapang recipe. Ang ibabahagi ko sa inyo, bakit may mga baker na nanghihingi ng bayad ng recipe o bakit ang recipe hindi nila sinishare. O, ayan. Anong masasabi nyo dito? Anong masasabi nyo dito sa ganitong mga way ng mga baker na hindi talaga sila nagbibigay or nagsishare ng recipe? O, unang-una, sagutin natin ha. Ito yung real talk talaga to, real talk. Dahil ang recipe natin, hindi lang basta napulot yan. Oo, hindi lang basta pinulot natin yan. Although may mga recipe talaga na nakukopya lang. O, di ba? Nakukopya. Pero guys, yung mga recipe talaga na meron tayo or meron ang isang baker na ginawa na nilang hanap buhay, yan ay pinaghirapan. Oo, pinaghirapan yan. Dumadaan yan sa trial and error. Oo, para mabuo natin ang recipe yan. Ibig sabihin, ikaw ang may-ari ng recipe yan, ikaw ang nagde-develop, ikaw ang may way, ikaw ang may rights niyan para magdesisyon ka kung pwede mong i-share, kung pwede mo ba itong ibenta, kung pwede mo ba itong ibabahagi sa ating karamihang mga baker na nanghingi. Okay. Isa pa, sagutin ko kayo kung bakit hindi binibigay ang recipe. May mga recipe, disclaimer ha, may mga recipe na sinishare, may mga recipe na hindi binibigay basta-basta. Una, dahil kasama yan sa hanap buhay nila, hanap buhay namin, hanap buhay natin. O ikaw ba naman, ibibigay mo ba ang iyong recipe sa public na yun ang hanap buhay mo at yan ang tinitinda mo? Halimbawa, o ay paano yan pag mayroon kang mga katabi dyan na <laughs> gagayahin at yun ang tinitinda mo? O, di ba? May mga bagay talaga guys na binibigay. Halimbawa ako ha, real talk ha, real talk. Hindi naman sa nagdadamot. Oo, hindi sa nagdadamot. Mag-share ka ng inyong kaalaman, mag-share ka ng recipe. Kung ang recipe binibigay ko sa'yo, sa tingin mo, oo, sa tingin mo, may kulang. Halimbawa, sa tingin mo ginagawa mo na, tinitikman mo ngayon, matamis, oo, matamis, or may kulang. Oo, dahil baker ka na gustong ma-enhance ang iyong kaalaman, Nasa sayo na yan guys kung pwede mong i-adjust. Oo, i-adjust mo yan dahil nandyan ang recipe. Nasa inyo na yan kung paano mo i-adjust yan. Dagdagan mo yan ng ingredients, kulangan mo ng ingredients, mag-flash ka ng ingredients na medyo mahal. Nasa sayo yan guys. Technique mo yan. Oo. Unless, at least, okay, at least sigurado ng recipe na inyong ginagawa. Huwag din talaga tayong maniwala sa lahat ng recipe, o disclaimer ha, na nakukuha natin hanggat hindi pa natin yan nasusubukan. Okay? Okay. Hindi talaga natin yan dapat munang <clears throat> ilalabas sa market hanggat hindi pa talaga yan subok, as in subok na subok na. Oo. Subukan nyo muna, gumawa muna kayo ng kaunting recipe para inyo yang matikman na kayo mismo unang mag-endorse or mag-alok sa inyong produkto. Kasi once na hindi nyo yan talaga na, kung ika nga na QC or na quality control ang inyong recipe, ay sigurado yan magkakaroon ng impact yan sa ating negosyo or sa inyong bakery mismo. Okay? O yan ang talagang isa kong pinipaliwanag sa inyo guys na hindi po lahat ng recipe o bakit may naniningil pag may recipe naman talaga na binebenta. Oo. Ay makikita natin sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, o anumang social media, even sa Google. Oo. Marami guys, napakaraming recipe. Nasa atin na yan o nasa inyo na yan kung paano ninyo yan i-handle. Oo, nasa inyo na yan. Basta isa lang bigay ko ng tips. Halimbawa tayo, matagal na tayong nagbe-bake or sa mga baguhan, huwag tayong maengganyo doon sa mga recipe na nakikita natin na hindi pa talaga natin sinusubukan at wala pang product na nakikita, wala tayong product na nakikita na tayo mismo. Kailangan talaga natin yan. Subukan muna talaga natin. Trial and error ang ating gagawin dyan talaga. O, kung paano ba natin talaga yan, kung totoo ba yan, kung angkop ba mga ingredients, kung wala ba tayong malalasahan dyan na kakaiba. Oo. Eh, kasi ako guys talagang nagtatry ako ng mga ibang recipe. Talagang mahirap talaga kumbaga ipapaliwanag. Oo. Kaya nasa inyo na yan guys ha, nasa inyo na yan sa ating mga recipe kung bakit. Kung bakit ang iba, hingi din ako ng pasensya dito dahil ang aking, sa dami nang nanghingi ng recipe sa akin, hindi ko kayo mapagbigyan directly. Oo. Maliban na talaga doon sa mga senior nang nakiusap sa akin. Oo, talagang Napagbigyan ko yung iba, oo. Pero sa lahat po ng nanghihingi ng recipe sa akin, oo, nandyan po tayo, mayroon tayong mga videos niyan, kompleto pong ating recipe dyan. Makukuha nyo yan, nandyan ang mga subok ng mga product natin, makikita ninyo, kayo na pong maghusga dyan kung inyo nang susubukan. Kung may kulang, bahala na kayong mag-adjust. Pero yan kasi ay subok na din talaga, oo. O, yan lang. Ako nung guys, anong araw talaga, ako mahilig ako manood ng mga, kahit sa mga international baker o ano man dyan saan. Ina-analyze ko yan guys sa mga recipe na yan. Ginagawa ko yan, ginagawa kong ina-upgrade ko yung mga recipe niyan. Oo, ina-upgrade ko. Kung saan talaga siya angkop, kung saan talaga maganda tingnan ang mga recipe niyan para mabubuo ko. Ganun lang yun. Kailangan talaga nating magsayang ng ingredients, gumastos. Pero hindi, totally, hindi naman talaga siya masasayang kasi nakakain mo. Yun nga lang, may hinahanap tayong lasa. Oo. May hinahanap tayong lasa na gusto talaga nating mai-apply sa ating recipe. Oo. Ganun lang ang ibig kong sabihin dyan. Sa lahat po ng <clears throat> gumagamit ng recipe o sa lahat ng Learn Baking with S&J, marami naman talaga nagpapatunay dyan at meron ding mga binibintang recipe. Kung i-compare natin, magkaiba po yan guys. Oo. Bawat baker, yan ang sinasabi ko na bawat baker may iba-iba tayong diskarte, may iba-iba tayong recipe na sinusunod, may iba't iba tayong pamamaraan. So, ibig sabihin, wag mong itulad pag may nakuha kang recipe dito sa amin, wag mong itulad sa iba kung bakit maganda doon, magandang itsura doon, at sa nakuha mo sa akin, o halimbawa lang ha, pangit. Kasi magkaiba yan guys. Nasa iyo yan kung paano mo i-improve. I-improve mo ng mabuti yan para inyo nga mapakinabangan ng tama. Oo, ganun lang. Sa lahat ng mga baguhan, congratulations sa inyo na nakapagbuo kayo ng recipe gamit ang aming mga recipe. Congrats sa inyo. Maraming salamat sa inyong pag-appreciate dyan sa ating mga recipe na o sa recipe namin na nakukuha ninyo. Maraming salamat guys. Talaga, basta tandaan natin lahat ha, tandaan natin lahat na hindi po lahat recipe sinishare. Disclaimer sa iba lang ha. Pero most of all talaga, hindi lahat ng recipe sinishare. Bakit may binibintang recipe? Bakit may recipe na kailangan nating i-adjust? Ganun lang yan ha. Sana inyong maunawaan yan. At para naman sa ating mga ka-baker na hindi nagbibigay ng recipe, huwag tayong sumama ang loob. Oo, huwag tayong sumama ang loob. Kasi, balay mo, yung recipe niyan, bahagi yan sa kanilang hanap buhay sa pang-araw-araw. Oo, meron talagang recipe na shareable or sinishare talaga doon sa ating mga followers, sa ating mga viewers. Oo, meron talaga yan. Maniwala po kayo, meron yan. Or meron lang talagang recipe na sadya talaga nga dinidevelop para i-share natin. Oo, ganun lang yon. Sana maintindihan po ninyo na ang pagkuha natin ng recipe, hindi po talaga yan madali. Halimbawa, gustong-gusto nating recipe, may video na na may kasamang recipe, hindi pa natin panoorin. Oo, paano tayo makakuha ng recipe ng ganyan na gusto lang natin easy lang? O, di ba? Kailangan paghirapan talaga natin. Ako, may gusto ko makuha ang recipe. Ulit-ulitin ko panood yung video. O, ulit-ulitin ko yan para makukuha kong diskarte. At titingnan ko rin ang recipe kung angkop ba doon sa aking ginagawa or sa kanilang outcome, sa kanilang ginagawa. Ganun lang po kadali guys, ganun lang. Sana inyo itong naunawaan, yung usapang recipe natin na merong madaling makuha, merong nagpabayad ng recipe, merong hindi pwedeng i-share na recipe. Oo. Sana inyo yung makukuha guys at inyo ito nga ma-analyze talaga na ganun lang din pala ang dapat nating gawin. O, kasi lahat, wag nating madaliin lahat ng bagay.
Yes!
Intindihin natin ang ating mga baker. Intindihin natin kung bakit hindi sila nag-share ng recipe. Okay? Okay, so maraming maraming salamat. Shout out pala sa lahat ng sumusuport sa aming mga tutorial videos, especially yung na-upload natin na bago, yung pinaka-latest. Maraming maraming salamat sa naka-appreciate. Thank you so much mga ka-bread. Real talk lang talaga itong sinasabi natin na wala tayo ditong tinatago ha. Ito'y katotohanan sa ating lahat ng mga baker na pinagyaman talaga ang kanilang kaalaman at nag-share talaga anumang kanilang na-experience.
Yes!
Okay, maraming maraming salamat. Ito si Chef JC, maraming salamat. Happy baking!